Magandang araw mga buddy. Happy Father's Day sa inyong lahat dyan, sa mga pa, sa mga papa. Ngayon na Father's Day mga buddy, magluluto tayo ng gulay para maging masarap naman yung ulam dahil Father's Day. Gulay ng ampalaya with uh, hipon. So ayan, initin muna natin yung kawali. Ayan yung ampalaya mga buddy. Andyan. Tapos, lagyan ng mantika. Yan, painitin mo na yung mantika mga buddy. Ayan. Tapos isusunod natin, ilalagay natin yung bawang tsaka yung sibuyas. Ayan, mainit na yan. Lagay yung bawang, sibuyas. Halo para maging, ayan na. Lagay na yung bawang. Isusunod natin dyan mga buddy yung kamatis. Ayan. Lagay na yung kamatis. Sarap talagang maggulay mga buddy, may kamatis. So yan ang malinamnam ang gulay. Medyo maasim-asim. Yan ang match talaga sa gulay mga buddy, kamatis. Susunod natin yung hipon. Yan yung sahog mga buddy. Sarap. Yan, hipon. Yan ang sahog doon sa ano, sa gulay natin na ampalaya. Papulayin muna natin yung kama, uh, yung hipon. Yan, pagpula niyan, saka natin ilalagay yung ano diyan, yung ampalaya. Kasi madali lang maluto yung ampalaya mga buddy. Yan, kailangan yung ano para lumabas yung lasa ng hipon. Kailangan mo na siyang igisa, ayun, pumula para lalong masarap ang gulay natin. Ayan, mapula na yan. Ayan. Yan. So, kung susunod naman natin dyan mga buddy, ilalagay na natin yung ampalaya dyan. Yan.
Yan, ilagay na natin yung ampalaya para maano na siya, mahalo na dun sa lasa ng hipon. Yan. Bali magkakatas na yung hipon yan saka yung ampalaya. Yan, halo-halo. Yan. Okay. Ang sarap niyan mga buddy. Tapos lalagyan natin ng ano yan, ng asin. Yan, lagyan ng asin. Yan. So, ayan. Tingalo. Ito lang ang asin. Kasi mahirap mag umalat. Ayan, tamang-tama lang yung asin na nilagay natin dyan. Yan. Haluin muna natin para mga ano yung asin dyan sa ano, sa gulay. So, ayan. Halo, tatakpan muna natin. Ayan, para ano. Tapos ayan na. Kumulo na siya. Lalagyan mo natin ng magic sarap. Ayan na, yung pinaka pangpasarap talaga yan mga buddy. Ayan. Ihalo natin para ma-mix yung magic sarap dyan sa gulay. Ayan. Mix na mix na yan. Takpan uli natin. So, ayan. At ayan mga buddy, luto ng ating gulay na may hipon, ampalaya. So, ayan. Luto na yan mga buddy. Shout out sa inyong lahat dyan. Happy Father's Day, mga papa. Ayan, shout out uli. God bless sa inyong lahat. Salamat sa panonood. Bye-bye.